Yan, bumili pala ako ng bigas. Dadalhin ko pala to sa tatay ko. Prepare ko lang. Yan, nag-grocery rin pala ako kanina. Yan, pagsasama-sama ko lang. Mamaya, dadalhin ko na lang sa kanila.
Sure na?
Yan, okay na. Ito naman paninda namin kanina. Medyo marami yung natira kaya dadalhin ko na rin. Dadalhin ko rin yung lola ko. Kasi nandun lang sila, halos sa isang bahay lang sila. Chinek ko lang yung mga ilaw kasi namamatay-matay ito eh. Baka matirikan na naman. Kailangan na talagang ipalinis yung magneto tsaka yung mga ibang mga pyesa. Problema pa dito, hindi nakapangalan sa akin yung motor kaya kailangan ko talaga magpalit ng bagong motor. Yun ang problema. Kasi pinatupad na yung mga penalty na yan. Ang daming alam ng mga ano natin. <laughs> Pero yung sunod na lang talaga sa rules. Medyo mahaba yung biyahe na ito kasi traffic, panigurado. Kaya putol-putulin ko lang tong video. Palabas na ako ng subdivision namin. Nandito na. Sana wag naman matirikan. Nakaraan, dito ako natirikan. Hagip ako ng truck. Buti na lang mabait yung driver ng truck. Kasi kung hindi, wala. Tsaka mukhang hindi naman nagalit. Nagtaka lang siya. Yun, dito ako nun, tirikan. Tawid din ako. Mismong lugar na to. Buti na lang talaga. Kung hindi, wala. Kwento na lang. <laughs> Buti na lang mabait talaga si Lord. Ayan, medyo malayo-layo pa yung biyahe ko nito. Tsaka sure may mga dadaanan akong mga traffic. Kaya putulin ko ulit yung video. Shortcut ko lang. Sana huwag talaga matirikan kasi sabi dun sa mga nakausap namin, ipa-throttle body to. Pero tingin ko yung magneto talaga kasi yun napanood ko sa YouTube. Tsaka yung spark plug, kailangan talagang palitan kasi nga yung nakuha ko to nasa 14,000, pero ngayon nga nasa 50,000 na kaya sobra-sobra na.
And medyo antok na ako ng mga time na yan kasi medyo late na rin. Mga 8 na rin yan o mag 9 na rin ng gabi. Medyo traffic. Sana wag ako talaga matirikan. And kailangan talaga alagaan talaga yung motor, mga motor natin. Sasakyan kasi malaking bagay din talaga. Nakakatulong sa atin na makatipid sa oras o sa pera, sa pamasahe, ganun. Kaya kailangan i-maintain din talaga natin yung mga kailangan i-maintain. Mga change oil, yung mga parts na mahalaga. Kasi tayo rin yung mga problema. Ngayon, biyahe pa ako ng paloob. Medyo traffic din talaga dito. Yun talaga yung problema dito sa Las Piñas. Pero okay naman, sanayan lang talaga. Yan, nakarating na ako. Yan, kukunin ko lang yung mga dala ko. Unahin ko pala yung kay Lola. Yan yung paninda namin kanina, maraming natira kaya dinala ko na dito. Nandun sila sa taas nakatira. Sa kanya pala lahat to. Bali nakikitira yung papa ko. Bali yung lola ko dito. Mama ng mama ko. Dahil nga walang matuluyan yung papa ko tsaka wala siyang trabaho. Na tuloy muna siya dito. Yan. Pinagbubukod-bukod ko lang yung mga kakanin. Ang dami talaga natira kanina pero ang dami rin na ako niyan. Yun yung aso ng kapatid ko. Yun yung mga aso rin dito. Pero mababait. Sa amin, ewan ko lang sa iba. Sana hindi niya si Lola na. Ayun si Lola. Iabot ko lang pala to. Kailangan ko rin huwag iabot yun. Punta naman ako dito sa baba. Ayun si Papa. Iabot ko lang sa kanya to. Tambay muna ako. Sulit.
May mga pinamili ka kanina. Yan, tumambay muna pala ako niyan para pagsabihan siya na huwag magbabad sa cellphone, uminom ng vitamins at mag-inom ng alak. <laughs> Joke lang. Nagkwentuhan muna pala kami nun kasi matagal na rin kami hindi nakakapagkwentuhan. Bibihira lang yung mga ganitong pagkakataon. Ayun, kwentuhan muna kami. Ganito yung mga sitwasyon na sarap sa pakiramdam kasi kahit minsan o maliit na bagay, pero ang sarap na nakakatulong ka lalo pag sa mismong magulang mo, mismong kamag-anak. Pero yun nga, kahit gustuhin ko na madalas ganito, may mas kailangan unahin kasi may mga obligasyon na hindi kagaya dati. Pero ito ko lang talaga to madalas sanang gustong gawin pero wala. Kailan mo gustong gusto sila tulungan kasi alam mo na kailangan nila pero hindi mo magawa. Kasi nga minsan sakto lang, minsan kinakapos pa. Pero thank you kay Lord kasi gumawa siya ng way na para magkaayos kami paunti-unti. Pero yun nga, sana dumating yung time na huwag nang damdamin ng papa ko yung nangyari sa kanila kasi lahat naman may pagkakamali. Tsaka yun nga, gustong gusto ko talagang makabawi sa kanila, lalo dito sa lola ko na sobrang laking tulong yung ginawa niya sa amin. Kasi kung wala siya, baka tong sitwasyon ng papa ko, mas matindi pa yung sitwasyon namin kaysa dati sa ngayon siguro. Pero hindi nangyari yun dahil tinulungan niya kami. Naging mas nanay siya sa amin yung time na wala yung mama ko. Pero yun nga, salamat pa rin kasi pinagsama-sama pa rin kami ni Lord. Hindi man kagaya ng ibang pamilya. Pero yun nga, dumating yung time na naging okay kami. Tsaka yun nga, talagang pinapakita lang ni Lord na lahat dapat makakaranas ng pagsubok kasi nga dadating yung time na i-ready ka niya dun sa blessing o ano man yung sitwasyon na gusto niyang ipagkaloob sa'yo. Pero yun nga, nakikita ko rin talaga kasi kaya siguro hindi nangyari rin yung mga plano ko kahit maganda. Ang ganda yung mga iniisip kong gawin tsaka gusto gusto ko talagang mangyari sa pamilya ko. Siguro dahil nga, yun nga, nalayo ko sa kanya. May mga time na mas Mas nagtitiwala pa rin ako sa lakas ko. Pero yun nga, kasi nahihiya rin ako eh. Kasi nga mula nung naintindihan ko yung maliit o malaki mang kasalanan yung nagawa mo, kasalanan pa rin. Na yun nga, minsan nakakagawa pa rin ng kasalanan kaya nalayo ako sa kanya. Pero magkaganon man, lagi ako nagpe-pray. Pero yun nga, naintindihan ko rin talaga. Lalo sa pagsunod ng asawa ko, si YP, na talagang totoo yun na dapat mas lamang yung pagsunod mo kay Lord. Yung surrender mo na talaga lahat sa Kanya. Kasi siya na talaga yung totoong bahala. Sinusubukan din talaga namin yun nung time ng lockdown na negosyo ko. Talagang hindi talaga nagkulang. Yung time na ganito na alam mong gipit ka, minsan hindi mo nararamdaman kasi biglang may dumadating na blessing na hindi mo naman inaasahan. Wala ka naman sinabihan. Yun, ganun kabait si Lord. Na sana yun nga, maranasan na namin ulit. Tsaka nito nila Papa, mga kamag-anak namin, mga kaibigan na hindi pa lubos na kilala si Lord. Yung namumuhay pa rin sa makamundong bagay. Tsaka ako nga, sana makasama ko ulit kay YP para maging maayos ang lahat. Kasi pinapakita talaga ni Lord na siya yung kasagutan sa bawat problema natin, sa bawat gusto natin mangyari sa buhay natin na hindi niya ginagawa. Hindi niya pinagkakaloob muna kasi nga totoo yun na sa pagsunod talaga nandun yung pagpapala. Ilang beses na naranasan yun. Yan, nagpaalam na pala ako niyan.
Uwi na ako pa.
Ha?
Uwi na ako.
Sige na, sige na. Sige, salamat. Ingat ka lang.
Oo.